Hello mga kakusina, tara samahan nyo ako. Mag-imbento na naman tayo ng recipe for today's video. So ayan, naglagay muna ako ng olive oil, then iginasa ko na yung garlic at saka luya. Tapos halo-haloin lang ng mabuti, then ilagay natin yung ating fried onion. Fried onion ang ginamit ko dyan. Tapos syempre, nilagyan ko siya ng asin, turmeric, at chili powder, saka paminta. Ayan. So, imikos-mikos natin ulit at para maglasang manok yung ating rice, dagdagan natin siya ng ating pampalasa na chicken cubes. So, at ayan, nilagay ko na yung ating rice. So, yung binabad ko muna yan ng 30 minutes. Tapos, lagyan natin siya ng 2 cups na water. So, takpan lang natin, hayaan natin siya na kumulo. At ayan na nga, malapit na siyang matuyo. So, pain-in lang natin yan mga kakusina hanggang siya na maluto. So, sa mahinang apoy lang mga kakusina. Ayan. Ang haba ng rice. Basmati rice yan mga kakusina. At ayan na nga mga kakusina, luto na siya. O, diba? Ang sarap niyan. Kahit wala ng ulam. Perfect. So, at ayan lang mga kakusina for today's video. Thank you for watching.